Good morning, yan o, at yan mga kabayanik. Yan at good morning sa iyo, Libby. Yan si Libby, oh. Good morning, Libby. Yan oh. Kakain yan. Nag-aantay yan ng langaw eh.
Libby.
Si Libby, Libyano.
Sabi nakita mo, lalaki na mo lalaki yan.
Oo.
Saan mo nakita?
Kanina nagkita ko siya.
Oh.
Umihi, patayo.
Ano, lalaki nga.
You know, Libby.
Lalaki nga.
Antay siya. Hindi na, dapat maaktuhan natin tong humuhuli siya ng ano, langaw.
Lumayo kayo konti. Hindi niya makikita kasi ano lang ang lalaki. Lumayo kayo konti. Yan.
Ayun o.
Kahapon, kalahaba ng dila pala niya.
Haba ang dila, no? Haba ng dila.
Lumayo dumako. Nakapwesto na yung mukha niya. Yan, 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 yan. Yan, yan. Yan, yan, hindi ko dila. Yan, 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 yan.
Yan, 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 yan. Ooh! Huli!
Huli yung lao.
Good morning! Nakakain na ang Libby ko. Huli! Huli.
Pero tapoy natin. Maganda dinadali pa rin. Yan, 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 yan. Yung mata pala niya, nagre-reverse.
Oh, pag naispatan niya na, basta na-contact na ng mata niya.
Yung...
Pala oh. Eh, ganun doon. Lagyan natin sa baba.
Wag! Kaya nga, gagawa ko na siya ngayon. Yung pa-cross.
Eh, sa bunga, pare, sa bunga nga niya. Yan, yan, sisipsipin niya, yan. Ayun. Yan, yan, yan.
Yan ah.
Ayaw dumako sa kanya. Ayan, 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 ayan. Ayan, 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 ayan.
Ay, pare, nabili ko sa akin, hindi lang.
Basta tinamaan ng mata niya eh. Hindi kasi niya nakikita. Minsan kasi nasa likuran yung mata niya.
Yan siguro ang kinuhaan ng kamera yung mata niya nun. Yung sa mga kamera na
Ayan, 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 ayan.
Kamera, yung ganun ang ginagawa ng ano eh. Mga scientific.
Huli na naman. Dami nang nakain mo, Libby, ah.
Wala, mahaba yung dila niya pag ano.
Ayan, yari na naman yan. Yari na naman yan.
Kita ang video, niwala siya.
Yari na naman yan. Yari na naman.
Hindi pa ang dila niya.
Yari na naman yan. Ay, naku. Dumapo sa mata. Yari na naman kay Libby ko yan. Libby, ayan, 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 dumapo.
Tara, tara.
Gumalaw si Victor eh. Yung titirahin niya na, pumirma pa siya.
Masa matira yan. Hindi naman yun yung kanyang dito. Hindi pa matira yan eh.
Oh, ko yan eh. Itong mga gulo-gulo sa akin.
Ayan o, abang na naman yan, abang na naman yan. Abang, abang yan, abang yan.
Let's go.
Libby, babay na muna. Papasok muna si Daddy, ha? Diyan ka muna, ha? Bantayan mo tong bahay, ha? Ha, diyan ka muna, Libby, ha? Kumain ka lang dyan ang kumain ng mga langaw, ha? Libby, bye-bye, love you. Pasok muna ang Daddy.
Ano po?
So, yun. Nakauwi na tayo, mga kabayani X. Galing trabaho, titignan natin si Libby.
Sabi, hindi ako.
Ayan, o.
Yan, sabi. Ayan.
Hello.
Hello.
Ayan, o.
Wow! Handsome ah.
Ayan. Salam!
Ah, pwede lang eh.
Ah.
You know. Kumusta ka, Libby? Kumain ka na ba? Pero tingin ko marami tong kinain. Marami siyang kinain, mga kabayani ko. Yun na ta. Pag ano, gagawin ko siya ng talagang bahay niya rito sa nga. Ilalagpas ko rito sa balde. Yan, ilalagpas ko dito sa balde. Yan. Lalagpas natin dyan sa balde. Kung busog na busog yung aking baby. Mga kabayanik, busog na busog siya. Diba? Marami, marami kasi langaw ngayon dito. Ayan o, maraming langaw oh. Oh, may munggo pa kami.
اديني.
Baden, ana shukulada.
ها؟
Ana shukulada. Baden,
Para plastic ang pa naman, oh. Plastic, problem.
Baden ana jibinta. Ana shukul, ana sadik bara. Ere.
البكس الأصفر.
Aywa.
أيوه.
Aywa. Baden ana jibinta. Baden ana kalas shukul.
عندك شغل مش في واحد بدري ترى.
La, hada ana jib. Ana jib mufta.
والله؟
Wala.
يمكن هو بعدين تشوف.
ما في مشكلة هذا. لا، لا، هذا ما في شغل.
ليه أنا بس بعدين شيء.
أيوة. ممكن اثنين يوم أنا أجيب أنت.
أوكي. هذا الأصفر باكس.
أيوة.
أوكي.
أوكي.
في تبي حاجة يا جداب؟
<laughs> جداب يا والله ما فيش.
Tomorrow، ها؟
Tomorrow.
هذا من عبد الله؟
أيوة، هذا واحد شهر هنا.
والله؟
والله هذا في فلوس خلاص هذا. بعدين هذا كلام عبد الله مشكلة.
كذاب.
دوابة.
كذاب.
والله؟
والله كذاب. أوكي.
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 Ayan o. Ayan o, mga kabayani, at bumisita lang yung ating kaibigan na Libyano. Ayan. At nagwe-waiting na naman siya. Waiting, waiting, waiting lang. Ayan o. Ayan o. Hop. Naispatan ka niyan. Dali ka niyan. Huwag kang pakasiguro dyan sa alaga ko na yan, kay Libby. Pag ang mata niyan umikot na, delikado ka na. Ayan o. Ayan o. Kaya mo kainin yan, yung nasa likod mo yung ano, langaw? Ha, Libby? Pag nagawa mo yun, eh, iba ka na. Ibang klase ka na. Libby. You know. Solve siya eh. Mga kabayanik, solve siya rito. Daming langaw eh. Eh, panahon ngayon langaw kasi mainit. Hindi naman namin sila maano yung langaw. Diba? Pero mahalaga, meron kami na itong oven. Lagayan ng mga pagkain namin. Para hindi siya langawin. Langaw dito ngayon. Pero may time naman na walang langaw, mga kabayanik.
Yan, oh. Tuwan-tuwa siya kasi pagkain niya. Insekto eh. Isa na yung langaw sa mga pagkain ni Libby. Yan oh. Solve ang bata ko. Yun. Yan oh, mga kabayanik, meron. Pag nakita niya yan, meron nasa nguso ng ano. Pag nakita niya, kasi ang mata niyan, tumi 360, kaso ang problema, kung saan lang siya nakapokus. Kailangan i-focus niya muna bago niya makain. Mga kabayanik. Focus muna yan, po-focus.
Ano pare, Elmer, kan tayo?
Yan o.
Eh.
Focus yan, focus.
Ano, Elmer?
Daming langaw, nalilito lang anak ko ah.
Tara, tara, tara.
Kain tayo.
Tara, tara, tara.
Yun o. Bababa na natin siya mga kabayanik. Baba muna natin siya. Yan, dito siya. Yan.
Tara, pare.
Yan. You know. So yun mga kabayanik, yan di ba? At napakita na natin si Libby at kararating lang natin galing ng trabaho. Yun. Kakain na tayo. Kasama yung mga tropa. Libby, kain muna kami Libby ha. Kain muna kami. Ayan. Kain muna kami tanghalian. Yun, hugas tayo ng kamay. Maghugas tayo ng kamay. Maghugas tayo ng kamay. Kain tayo mga kabayanik.
Gago!
Kain tayo, kain. Panis ba? Parang naamoy ko panis.
Parang ano, panis na?
Eh, ito ko.
Yung pinatong nila, panis.
Kain tayo.
Tayo, tayo.
Ha?
Hindi naman tayo.
Hindi, yung pinatong nilang panis.
Sabi no? Ito ang gulay, ito gulay ah.
Meron pala, yung gulay.
Kaya ito amoy natin, ito yung gulay ito eh. Ganda.
Tingin mo yan.
Ano pre?
Panis na, Nick. Hindi na pwede sa'yo. Baka sumakit ang tiyan mo. Nick.
Alin?
Panis na, baka sumakit ang tiyan mo. Hindi na pwede sa'yo. Pag sumakit ang tiyan mo, huwag mo ako sisisihin, ha.
Tama na. Sumakit ang tiyan pero halos lahat ng laman nasa kanin mo.
Huwag mo ako sisisihin, ha? Iniinit mo ba ito, pare?
Sumakit ang tiyan eh.
Yeah, inuudyan pa yung yan, ha?
Yan tayo mga kabayani. Karating lang natin kasi mga kabayani. Galing trabaho.
Napaandar niyo ba? Hindi.
Ha?
Napaandar niyo hindi.
Paanda naman. Yan nga yung oras na baka titignan ko pa yung wire. Eh, baka masarap na ng kamtin yung dalawa.
Ikaw naman, alam mo, kasi magtawag ka ng taong gagawa.
Kaya nga eh, alanganin.
Hindi ganun. Eh, sabi ko, punta ka na, meron kaming something. <laughs>
Wala na naman bayad dyan. Walis na naman.
May utang. Di ba may utang tayo doon? Sa kanya. Ano ba utang natin sa kanya?
Sauce.
Eh, toyo pare.
55.
Tayo na nagbabayad na toyo. Hindi kasama sa kwenta yun.
Kwentahin mo sila. Kasama yun.
Ano na?
Wala na, tapos na. Nagbayad na sa yung net ng 45.
Wala na tayong kanin.
Eh, marami pa di ba panis?
Ay?
Hindi naman panis. Sabi mo kumakain ng panis. May sabi mo kumakain ka hindi sa ano.
Hindi hugas.
Hugas yan, hindi hugas yan. Hindi pare, hindi pare. Ano lang siya.
Mapapanis pa lang.
Papapanis pa lang.
Nakakaawa na mga kabayanik, medyo nakakaawa na kami. Kinakain na namin dito yung medyo mapapanis pa lang.
Papanis pa lang.
At least, hindi papanis. Papanis pa lang. Yan ang buhay Libya. Mga kabayani.
Pare, ito ba ka? Ito po.
Pasensya na kayo kung nagsasalita tayo ah. Kumakain.
Yung isda, yung wood.
Ano ba?
So.
Yung may pinilito mo?
Yun!
Yung may daing? Hindi lang nila?
Yung ginawa ni Victor na hindi na ito yung inilagay sa supot ah.
Yung ba yun? Hmm. Alam ko hindi naman eh.
Nakakatakot na yung mga kinakain natin eh. Papunta na sa basura ba?
Konti na lang.
Ayun.
Ayun na. Ayun pa rin. Ayun yung buhay, isang buhay. Ilalim na. Hindi, pare, balak to.
Hindi. Yan nga yun yung may mga uod.
Hindi, yan yung ginawa ni ano. Ni Ronnie kagabi. Piniyak. Tapos pinilito.
Hindi. Yan yung malalaki.
Ano?
Yung, oo.
Ay, kainin natin pare.
May clinic naman.
Ha? Ano ba, ano? 3 days ka pahinga. <laughs>
Buti sana kung mapahinga ka. Eh kung diretso pantay ang paa.
Hindi naman. Sana kung 3 days lang.
Hindi naman.
Kaya kasi ito, masarap.
Ang gulay, ha? Itong gulay.
Sabaw.
Ano sabaw pare, ha?
Yun, thank you Lord. At maraming maraming salamat po.
Itong gulay, 3 araw na.
Hanggang dito na lang tayo mga kabayani. I love you all at nakapagtanghalian na tayo at si Libby po ay nakakain na rin.
Hindi ka ako mata.
At busog na busog, ang laki ng tiyan, nakita nyo naman. Kaya hanggang sa susunod po na vlog natin, sana po lagi niyo po suportahan si Daddy Nick TV. I love you all po sa lahat ng Sword family natin at Daddy Nick TV natin dyan. Mga kabayani, I love you all sa inyong lahat. I love you.
Di ko winalcome.
Buhay Libya with Dadinik TV.